Diretso ko lang, diba?
Oo, diretso lang. After stoplight. Monday. Oh. Ibababa natin yan, hahakutin natin. At ano, mga dre, no, nakapag-load na kami, puno na yan ng mga paraphernalia at dadalhin namin yan sa isang malayong lugar na kung saan merong, hindi ko alam kung anong ano eh. Parang sa South Shore. Yun, malayo-layo ang biyahe ito, mga dre, no? Ah, auditorium. Dito kami magse-set up. Kala ko sa park, eh. Dito pala sa school din, no? Ah. Ganda ng langit, mga dre. Di ba? Tingnan mo yung ulap, no? Napakahusay, oh. Alastik na yan, oh. Nakauwi na kami galing ng school, mga dre, no? Ngayon naman, pupunta kami dito sa Eco Center. Magtatapon kami ng mga basura. Maghapon kami nag-ano eh, nagbubuhat. Aray ko. Yung ulo ko pumipintig eh. Akala mo may ano eh. Anong tawag dito? Akala mo may puso sa ulo. Pumipintig. Nararamdaman ko yung sakit eh. Yan ang aming basura. Dami, no? Pag mga damit, dito matatapon. Meron silang lagayan dyan ng hiwalay. Tapos yung mga bakal, kahoy, hiwalay-hiwalay. Solo namin Eco Center eh. Pag mga appliances pala, doon may ibibigay sa kanila kasi hinihiwalay din nila. Baka yung iba mapapakinabangan pa. Dito daw, wood na may metal o kaya pati plastic. Sige! Sige! Sige pa! <sighs> Last. Uy! Malayo pala. Dito pala. Number 2. Mga bakal na lang. Ang daming kalakal. May bentahan naman dito. May mga nagkukolekta ng mga bakal. Kaya lang, kami na nagtapon, mga dre, no? Ayun, ang daming bakal niya, no?
Marami pa kami itatapon na ano. Gumagana pa yung mga yan, no?
Ayoko si Daddy lang.
Hindi, interviewin ka niya eh.
Ayun, eto si Daddy na lang. Si Daddy na lang, tsaka yung future student nyo. Dito rin mag-aaral tong isa.
Oo. Oh, tamo ikaw.
Oh,
Kanina, gustong-gusto mong kukumus.
Gustong gusto niya rin.
anong grade na ba yun?
Second year high school.
Second year high school na siya?
Maaga sa na grade 1.
Ayun.
Na-accelerate siya ng isang taon eh.
Oo.
Oo. Eh, gustong-gusto mong pumunta rito kay Dre.
Gustong gusto nga niya dito.
Ngayon, nung narito na sa harap mo.
Oh.
Oo.
Dito ka ba mag-aaral ng college?
Bakit ka? Dito ka ba mag-aaral daw?
Gusto mo dito?
Ha?
Oh, wow.
Aba, mo. <laughs>
<laughs> Nandito yung ate niya eh. Oo, naka-PGWP na eh. Mag-a-apply na daw ng PR eh.
Eh, interviewin ka sana para magkaroon ng idea yung ibang mga viewers niya, oh.
Oo. <laughs> Dumayo pa sila mga Dre, no?
Oh,
Oh. Thank you, sir. Thank you sa inyo. <laughs> Napasyal dito sa atin. Galing kayo sa ano, sir, no?
Sariaya Quezon pa.
Sariaya, Quezon.
Oh, pero yung alam ko sa Toronto.
Yun, sa Toronto, naligaw sila rito. Nagpunta ba kayo sa simbahan, sir?
Doon pa.
May simbahan dito, ano, maganda-ganda.
Yung malapit.
Oo.
Hindi pa.
Yung malaki dyan.
Magkasunod. Ganon pag turistang
Oo. Oo.
Aita. <laughs> Hindi kasi sanay eh. Hindi sanay sa Canada eh.
Kumusta naman yung Canada experience dito, sir?
Okay naman.
Oo.
Oo.
Pwedeng tumira rito.
Pwede tumira, kaya lang, hirap tumira, gawa ng hanap buhay, walang hanap buhay dito eh.
Ayun lang. Sama ko ba sa camera to? <laughs> Pero ako, sabi ko talaga, no, ewan ko lang, no, parang sabi ko kung ako may kabuhayan sa Pinas, parang okay ako sa Pinas eh.
Oo, totoo naman.
Diba, pag may pera ka sa Pinas.
Kahit ganun ang buhay, talagang kaya lang eh, maraming kan, talagang maganda pa rin dito.
Ang hirap lumaban ng parehas sa atin.
Oo, totoo.
<laughs> Ang hirap sa atin. Lalo ngayon, eleksyon, no? Mga nanalo, shoutout, oh.
Tapos na.
Thank you, thank you sa dalaw.
Thank you ha.
<laughs> Thank you rin, thank you.
Thank you very much sa pabaon ha.
Eto next time, estudyante. Oh. <laughs> Ingat. Ingat. Thank you, sir. Thank you sa dalaw, no? Galing sila sa Toronto. Pumasyal sila rito. Tapos, yun na, paano ba? Napadaan na sila sa bahay, mga Andre, no? At maraming salamat. Matagal na pala nating supporter si sir, mga Andre, no? Pauwi kami ni Rain kanina. Tapos, napansin namin, ayun nga, isang pamilya, may nakatayo doon sa may kung saan ako nagpa-park. Tapos biglang tinawag ako ni ate, ng asawa ni sir. Subscriber pala natin sila, 'di ba? Thank you, thank you. Sana magustuhan niyo yung bagel. Yun lang ang maipagmamalaki ko rito eh. <laughs> Yung cheese bagel dito sa tindahan dito sa ano mga Andre, no? Sa plaza. Masarap yun. Sana ano, magustuhan niyo. Tsaka yung Jamaican patty. Nakakahiyaman. Huwag mo makakalimutan magsisignal pag ano ha. Yan. Ito yung guhit mo. Diretso mo.
Dapat mong ano, dapat mindful ka sa speed mo, tsaka sa linya mo.
Mm. Lilipat na ako ng lane. Ako mamaya.
Hindi, yan mamaya. Yan ka lang muna. Kasi bus lane to rin eh, itong kabila eh.
Mm.
Bus lane tsaka taxi lane. Kita mo yung triangle na yon.
Oo.
Hindi, may oras lang na pwede kang dumaan dyan. At yung oras na yon ay nung nakasulat sa taas oh.
Mm.
6:30 to 9:30, bus lane yon. Pag dyan ka dumaan, mahuhuli ka dyan.
Oo.
Kaya pwede kang pumunta dyan pag malapit ka na dun sa ano, sa likuan mo. Kaya pala namamaga yung mata ko mga dre, no? Kate ng kate, pati yung ilong ko, tulo ng tulo. Dahil, yan oh. Bukod pa dyan mga dre, daming pollen. Kaya tinatamaan pala ako ng matinding allergy ngayon. Sobrang dami nila. Oh. Tapos ibinoblower ko pa, di ba? Yan nagpasama ron eh. Nandito uli kami sa bilihan ng turon at crispy pata. Kakauwi lang namin, no? Anong oras na? Wala na, sira na yung relos ko. Yan, 4:20. Naantay na lang maluto yung crispy pata. Napakainit ngayon. Thank you, thank you, thank you. Ayun. Hindi pa rin magaling yung allergy ko mga dre, no? Ngayon sa mata na. Ayan, no? Sa mata, tsaka sa ilong. Kasi ang daming ano ngayon, daming pollen ngayon eh. And now I'm falling. Sa sobrang busy namin kanina mga dre, hindi na ako nakakain. Ganun kami ka-busy. Wala stick na yan. Cambio.
Drive yan eh.
Kaya huwag ka magmamadali pag ano. Sige.
Tama ba?
Maluwag. Sige, naka-red ka rin. Sige. Sige, diretso. Sige. Ayun ang doon ka mag-iingat pag yung umaatras ka tapos sa abante ka na.
Mm.
Minsan nakakalimutan ko rin yung ganun eh. Kahapon ganun din eh. Pumatras ako, akala ko paabante na ako, bigla akong umapak sa silinyador. Buti, naano ko agad. Ano, bakit ba katawan mo?
Hindi, nakapagpaano ako kahapon sa pintura.
Nakapagpahinga ka? Ngayon, ano ka na, second coating?
Yung isang wall lang. Dito ako muna pa.
Ah, dyan na.
Ikaw na lang mag-park ah.
Sige, i-park mo na para masanay ka. Ilampas mo rito. Sige, diretso. Lapit-lapit mo dyan. Lapit-lapit mo ron, sige.
Wait lang.
Oh, oh. Kaya tatansyahin mo pag ganun. Sige, lapit mo pa. Kasi atras ka eh. Up.
Atras ko na?
Oh, atras mo. Ngayon, pagbaba, tsaka kakabig para lumapit yung gulong mo dito. Eh, okay na yan.
Okay naman ah.
Okay na yung ganyan. Straight ka na ba? Straight na? Okay na.
Oo.
Eh, ano mo? I-turn mo yung...
Check ko lang.
Sige, i-park mo. Isa pa. Turn mo yung wheel mo all the way to the right. Yan. Kaya pag tatabi ka, huwag mo masyadong... Kaya ginagawa ko, di ba? Kahit malayo ako sa ano, babawi na lang ako pag atras.
Mm.
Kasi sasadsad yung ano mo, yung mags mo.
Hirap pa tansyahin nitong ano nito, no?
Alin?
Yung sa brake, yung pag mag-accelerate ka na.
Ah, maano mo din yan. Sinasanay ko na ng maigi mga dre para may kapalitan na ako mag-drive. Straight! Straight! Sige! Sige! Atras! Atras! Konti-konti! Konti-konti! Sige! Sige! Sige pa! Okay na. Ayan o. Alright. Baba ko konti yung bintana. Gusto ko lang mag-experiment mga dre, no? Kasi napapansin ko rito, kahit buksan ko yung bintana ng konti, ito pa lang ano, ibaba ko ng konti. Tuwing pupunta ako, automatic, nakasara siya all the way. Eh minsan parang gusto kong pasingawin yung sasakyan. Tingnan natin kung ano, kung sasara siya. Ah, ilak ko na lang. Galing sa application. Tingnan natin. Okay, lock. Ah, okay. Oo nga. Magkukusa nga siya. Galing. Nice. Hindi mo siya makakalimutan nakababa yung ano mo, yung salamin ng bintana mo.
Yun mga dre. Huwebes, isang araw na lang, no? Bukas ano pa kami? Ped day. Ibig sabihin nun, walang pasok yung mga bata. Tapos, ano lang kami, more on repairs lang kami ng mga dapat na i-repair. Pero maganda yun kasi medyo maluwag-luwag mga dre, no? Maluwag magtrabaho. I mean, hindi maluwag sa schedule. Kakauwi lang namin ngayon ay 3:20 na. Kasi pumasok kami kanina ng 6:30. Ako nag-open ng school mga dre, no? Pag ako nag-open, ano yun, 6:30.
Sana ako papasok eh.
Saan?
Sabi tatlo na lang daw eh.
Ayos.
Dalawa na lang binayaran ko kasi basag na daw yung isa.
Ah, okay. That's good. Nag-ano pala kami, bumili kami ng turon mga dre, no?
Kala ko yun yung sasakyan ko eh.
<laughs> Itong itim, yung Kia.
Oo, katulad ng sakyan mo dati.
Parang ano, no? Parang CRV.
Hmm.
Si Reniel pala mga dre, no? Kasama ko siya ngayon for 1 week. Ngayong Biyernes, parang last day niya. Pagkatapos babalik siya. Ano nga yung balik mo rin?
Second week ng June.
Second week ng June.
Oo.
Oo. Ba't hindi siya umandar? Tapos ngayon siya aandar.
Kaya nag-yellow na.
Balik niya ng second week ng June mga dre, no? Okay nga yung sabi ko sa kanya, okay rin na nagpa-part-time part-time siya rito kasi nga kumbaga kahit pa paano nakikita na siya mga dre, no, nasasanay din siya sa trabaho, alam niya na para kung sakali baka kung magkaroon ng hiring, magkaroon ng opening, baka sakali makapasok siya. Kasi mukhang wala namang problema sa kanila kahit magkasama kayong magtatay sa diyan sa trabaho na yan mga dre, no? Kaya okay yung nakapag part-time siya diyan. Tapos second week ng June hanggang ano yan, no?
2 months ba?
2 months o 2 months and a half hanggang katapusan ng September, katulad nung ano, nung nakaraang taon.
Oo, 3 months na.
Oo. Gusto mo ba yung trabaho sa school rin?
Kaya naman.
Okay lang sa'yo.
Hmm.
Maganda yung trabaho sa school mga dre, no? Maganda yung benepisyo at paano ba? Kinakaltasan kami dyan ng ano mga dre, no? Ng para sa pensyon. So, ang sistema dyan, pag let's say umabot ka ng retirement age, may pensyon ka sa gobyerno, hiwalay yung pensyon din na matatanggap mo galing sa school. Kaya maganda yung trabaho sa eskwelahan o sa mga public, ano bang tawag dyan? Sa government na ano, government mga facilities mga dre, no? Basically hindi naman kami government facility, pero gaya ng ospital, eskwelahan, maganda magtrabaho diyan kasi nga maganda yung palakad nila bukod pa dun sa yun nga no, yung Yung pensyon, mga Dre, no, napakalaking bagay niyan na may sariling pensyon kang makukuha dun sa pinagtatrabahuhan mo. Kasi kung wala, basically, asa ka lang lahat sa gobyerno na minsan ang pensyon nilang binibigay talaga namang hindi sapat, mga Dre, no. Maraming gusto makapasok sa eskwelahan o sa ospital dahil sa dahilan na yan. Yung isang kasama namin, si Rob, parang ilang taon ba siya? 7 taon yata, mga Dre, no, na nagtrabaho dito sa eskwelahan. Pagkatapos nakakatanggap na siya ng pensyon nung nag-retire nga siya. Nakatanggap siya ng pensyon na magkano ba? 500 to 750 yata, mga Dre, no? Ganun yung range. So, napakalaking bagay, di ba? Hindi ka rin naman lugi sa ano nila, sa sweldo kasi mas mataas siya kaysa sa minimum. Kaya po ano, kumbaga hindi po pipitsugin yung makapagtrabaho sa eskwelahan, mga Dre, no? Yung iba sasabihin, ayan lang trabaho mo sa eskwelahan, bla bla bla. Pero yung benepisyong nakukuha mo, maganda po. At isa po sa maganda dyan sa pinapasukan ko ngayon is yung ano nila, yung insurance nila pagdating sa healthcare, mga Dre, no? Wari ko mas mataas pa yung ano namin eh. Mas maganda pa yung insurance namin kaysa ron sa Spot Pinoy. May na-interview kami, nagtatrabaho sa munisipyo ng Ontario, mga Dre, no? Mas mataas pa nga yung ano namin eh, yung allowance pagdating sa, let's say, sa dental o kaya dun sa optical, sa mata, mga Dre, sa mga check-up na ganun, mas mataas yung allowance namin. Tapos mas marami kaming bakasyon, di ba? Bulletproof ba yung eskwelahan? Yun din yung naitanong ko, mga Dre, no? Kung kumbaga kagaya ng mga nurse, <laughs> di ba bulletproof ba yung eskwelahan? Ang hirap sabihin eh, di ba? Kasi nga ano eh, nakabase rin kami sa ano eh, sa mga enrollees, di ba? Sa mga estudyante. Naalala ko nung sabi nung head namin sa school namin na parang 90 o 95% ng sweldo ng lahat ng empleyado is umaasa talaga sa enrollees. So, hindi ka ganun ka bulletproof. Kung walang nag-enroll, wala na kayong sweldo, wala na kayong trabaho, mga Dre, no? Ano lang, kumbaga, ganun talaga, no? Kaya nga sabi ko parang ano, mga ano, parang walang, anong tawag dyan? Walang siguradong trabaho, di ba? Depende sa sitwasyon o sa mangyayari, maapektuhan at maapektuhan ka eh, di ba? Kahit saan ka nagtatrabaho eh.
Isang bagay sigurado. Walang sigurado. Di ba? Ay, shoutout pala kay Sir Alger. Alvarez family. Kay Sir Alger tsaka sa misis niya. Yung nagpunta sa bahay nung nakaraan mga Andrea, no? Nararamdaman ko yung init eh.
Ay, stop pa to.
Kaya ano, samantalahin mo pag naputol. Iya.
Ba't tayo kasi magpa-stop na ito?
Hindi yung papay-stop yan. Priority yung ano rito, yung estudyante pag sa ganyan.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.